Huli. Huli ka. Timing lang pala gusto mo ay. Na-timing natin mga hunter. Aninag lang eh. Aninag lang sa ilalim yun. Lapad na rin yan. Maraming ganito kalapad mga kanter. Dito magsimbala natin. Parang pigil. Oh, pero oh, butas sa tingga. Ano? Ayan. Saan ba tayo? Madagdagan pa. Tingnan natin ang pistuhan niya sa taas mga kanter. Ang ganda ng pistuhan ko dyan ay. 16 spray lang. Na-stock pa yung kanina ay. Pagkahanting natin sa kabilang pistuhan yung bagong gawa kong tower. Ngayon dyan tayo sa taas na yan. Sana makadali tayo ng mamaw dyan mga kanter. Akyat tayo. Medyo mataas-taas din itong tungtungan ko na to ay. Ginawa ko kahapon. May kataasan din to. Ganda. Ganda ng pistuhan ko mga kanter. Ito, salamin. Salamin, salamin. <clears throat> Ba. Medyo malabo pa rin talaga ang ilalim. Sa kabila meron malaki. Sa kabila mga kanter, malaki to. Sa kabila, malaki. Lumangoy na. Buti nilinisan ko dyan banda.
Yung huli, sapul, mamaw. Sapul ang malaki. Sapul natin mga kanter. Na. On the spot. Yung sirok siya, silalim. Sirok silalim mga kanter. May lumapit malaki. Ayan oh. Na headshot mga kanter. Sirok ng malapad. Oh, ayun oh. Yun, angat na natin. Daya natin isang malaki. Lapad niyan. Oh, lapad niyan mga kanter. Naulo. Naulo mga kanter. Oh. Lapad oh. Oh. Naulo mga kanter. Huli mo na. Huli mo na. Oh, huli. Huli yan. Ay, naglang natin yan eh. Oh, yan. Nakbo na mga kanter. Nakadalawa tayo dito. Hapon na. Kanap ako lambat. Tama na yan. Ayos at nakadalawa tayo. Parehas ang laki. Hindi maglayo ang dalawa. Wala pa din oh. Oh. Yan oh. Dalawa na sila oh. Yan oh. <laughs> Likod ng tama. Ayan.